Hello everyone, welcome back to my channel. This is Jishi, and today is August twenty-ninth, around eleven-ish in the evening in the U K. And, um, yeah, all suddenly I remember I need to upload, um, to update you guys about my life. So more than a month ago, something happened. My husband is finally here. I was actually planning to make a video of his arrival, but something happened in London during our travel. Um, my phone was snatched in, um, around Victoria, um, Station, and it was a really traumatic, um, experience for me because it was my first time in London and nanakawan pa ako. So, yun. That's the reason why I haven't, um, uploaded any video yet, 'cause like I think fifty percent of the videos that I was planning to upload in this video, um, it wasn't there, and I wasn't able to retrieve any videos from that phone. I, um, like actually I have my iCloud, um, account and everything, but for some reason, yung mga na-video ko doon, it was not, um, retrieved. Parang hindi siya nasama sa backup. But anyways, tuloy pa din. Um, kahit hindi to buo, I will try my best to entertain you guys with this, um, short, um, compilation of my London travel. So, yun. That's my good news. Nandito na po yung husband ko and we were together in our travel in London, as well as with my friends. And, um, yeah, I think that's it. Let's start.
So, yan guys. Yung first naming pinuntahan ay yung platform nine and three quarters na located sa King's Cross Station. Uh, nag-travel po kami early in the morning. I think not so early kasi yung ticket na binili namin parang nasa nine thirty na. Then, dumating kami doon siguro mga eleven. Tapos kasama ko yung mga friends ko, sina Mariel, M J, at saka yung mga partners nila, at saka si Nene. Yan yung nakuha naming pictures doon. Yung building na yan kasi fan ako niyan. Kasi dun nga yung flying car ni Harry Potter. Then, yan. Diba? Feel na feel. Tapos yan guys, naglalakad kami dyan sa may park na malapit sa Birmingham Palace. Ang time na yan pala guys, na nakawan na ako. Alam ko na na nawala na yung phone ko. Hindi ko na na-videoan yung mga pangyayari at yung reaction ko nung nanakawan ako. Pero, yun, parang in-enjoy na lang namin yung moment kasi pag parang nagpadala ako sa lungkot, mas lalong, alam mo yun, masisira yung pasyal namin sa London. Kaya ayan, smile-smile lang din kahit nasasaktan. Ouch! Yan. Peking smile yan. Kahit yung asawa ko sad na din at that time. Kasi syempre, sino ba naman ang hindi? Yan, lak-, tamang lakad lang. Ayan. Kahit yung mga kasama ko sad na din eh. Next namin pinuntahan ay yung Big Ben. Medyo naambon din, naulan din dyan. Pero laban lang kasi may payong naman.
Smile. Naman wala ka smile na natabo.
After ng Big Ben namin guys, umuwi na kami because it was raining heavily. So, yun. Sa Travelodge Vauxhall kami nagstay. Sobrang mahal ng per night nila. Ayoko nang sabihin, pero mahal siya. Pero, lumabas kami ulit nung gabi with my friends. Kasi syempre, sayang naman yung oras. Pumunta kami dyan sa um, Tower Bridge.
Yan natingin.
Pero, syempre, sa hindi inaasahang pangyayari, <gasps> na-late na naman kami dyan.
Boy, smile.
Naabutan na kami ng closing.
Smile.
So, wala. Tinuloy pa din namin.
So,
Bye! Doon, tama, i-search mo. Diyan sa patayan din.
feeling ko nga ito eh. No?
Oo, may ta anong tower yun?
Yan na ba yung Sky Garden? Yung parang free te na wala na tayong booking? Parang yan yun, yung tanaw lahat.
Te, al- alin yung parang nagpa-picture ang Tim Kramer? Yung, yung ang sahig ay ano?
Parang dyan.
Ang sahig ay kita mo, ay hindi, taas yun na tower.
Pero feeling ko yan yung Sky Garden na tinatawag.
Mo ba kay lubat ka na karon, way ka na pang ano ba
Yung Dapat kumanta. Sino ba may-ari nitong mga castle na to?
Diyan pala guys, medyo emotional na kami dyan ng kasama ko kasi grabe yung hardship namin na pinagdaanan sa O S C E.
Night walk. Naka-close. Eh, sinasabi ko sa'yo.
Even prior to O S C E, syempre may mga exams na rin kaming tinake sa Pinas or saan man kami nanggaling. Kasi it wasn't easy for us.
Eh, magmakaawa na tayo.
It was really traumatic. I always say that kasi para na kaming mabaliw-baliw sa pag-aaral para lang mapasa yung exam namin to become qualified um, registered nurse here in the U K.
Wala na bang napasok? Pwede, oo.
So, yan. Medyo emotional lang. So guys, dyan din namin na realize na sirado na talaga and kinausap namin yung mga staff, yung mga worker dyan.
Ba, magtanong nga tayo kung open to bukas. Baka naman pag ito bukas, hindi rin open.
Sabi nila they will open the next day.
Diba?
Um, I think nine or eight in the morning.
Ano ba yan? Napaka ano naman.
So, wala kaming nagawa kundi naglakad na lang kami pabalik at naghanap kami ng way and then dito kami napadpad.
Pwede.
So what we did, um, we spent maybe half an hour.
Happy yun.
So nagpicture-picture lang kami dyan ng mabilis. Tapos, um, di na rin kasi namin umuwi kasi wala nang masakyan din pag medyo late na. So yan, as you can see, ang ganda ng mga ilaw. Ma-appreciate mo din naman talaga na yung Tower Bridge, it's really something na magugustuhan mo. <laughs> Walang maisip.
Ano na naman yun?
Um, it looks magical, guys. Especially sa personal, no?
Natatakot siya baka siya mahulog.
Yan.
Kasi parang ang sarap ng sumakay dun, oh.
Ayan yung asawa ko dyan, medyo bagot na at medyo naiinis na yan dyan sa akin. Pero ang sarap pektosan din minsan pag medyo nayayamot na. Pero sige lang, kahit peking smile, go pa din. Post pa din ng post. Oh, diba? May paganyan, pero magkagalit. Kalain mo yun. Yan. Char-char lang yan. Napagpanggap. <laughs> So, yan guys, yung next naming pinuntahan the next day, early morning, um, Notting Hill at saka Portobello Market. Yan kasi yung isa talaga sa na, ano ko sa bucket list ko na kailangan ko talagang puntahan since bata pa ako. Hindi naman bata. Siguro college days ko. Kasi napanood ko nga yung Notting Hill na movie at fan na fan talaga ako ni Julia Roberts saka ni Grant. So, yun. Pinuntahan talaga namin. Kahit, syempre, hindi na naman bukal sa loob ng kasama ko, nasamahan ako, wala siyang choice. So, habang nasa bus kami, mm, nagmumuni-muni lang ako dyan, appreciating how beautiful London is, how beautiful United Kingdom is in general. So, yan. Tsaka na-realize ko dyan na medyo malayo na rin pala ng narating ko. And I'm really thankful to God na binless niya ako ng ganitong opportunity.
Hi boy, where are we going? Boy, where are we going?
So, ano
Notting Hill. Notting Hill?
nalipat ko yung
O, diba? May morning star pa tayo dyan. Halatang hindi naghilamos.
Udah matagal.
So guys, let me tell you something about Notting Hill. This is from the Wikipedia. So Notting Hill is a district of West London, England, and it is known for being a cosmopolitan and multicultural neighborhood, hosting the annual Notting Hill Carnival and Portobello Road Market. From around eighteen seventy, Notting Hill had an association with artists. And also, um, they gained a reputation as an affluent and fashionable area known for attractive terraces of large Victorian townhouses and high-end shopping and restaurants. So, nung pumunta kami dun guys, nung na-notice namin is yung mga bahay, yung mga buildings, napaka-colorful. Then, um, yun, medyo tahimik lang din yung lugar. Maybe because it was so early nung pumunta kami. Then, Bandang pa tanghali na, medyo um, dumami yung tao sa may Portobello Road Market. Siyempre, it's a marketplace. So, maraming mga binebenta doon. And wala naman akong nabili, pero yun, plano kong bumalik doon at tumingin-tingin because we were really in a rush nung pumunta kasi may iba pa kaming uh, nakaschedule nung araw na yan. So, talagang mabilis lang yung mga pangyayari. Yung target ko din talaga dyan at that time is puntahan yung Notting Hill Bookstore tsaka yung actual na Blue Door dun sa movie na Notting Hill, which is na-achieve ko naman nung araw na yan. So, yan.
Amo na diri mga ano gid mga shop shop. Gusto mo? Ano, ano, ano gid Is this the one? I think this is the one.
O, diba napa-English Carabao yung lola mo? Yun na nga, indeed. Yung Blue Door sa movie. Ayan, feel na feel na naman ng lola nyo. Sige, Aura. Anong napala? Wala. Siyempre, videohan naman natin yung kasama ko kasi baka naman magtampo. Uh, so, ayan na naman si ate girl nyo. Naglalakad na naman, nagpapa-video. Yan, sinisilip ko yung bookshop. Maaga pa kasi talaga niyan, so hindi pa bukas. Yan, silip-silip lang, then pa-picture kasi wala pa masyadong tao. Ang cute, diba? Then, nag-isip ako ng medyo parang alam mo yung simple na skit na kunwari naglalakad ako. Kasi planado yan, guys. Kaso yung taga-video ko, hindi na naman nagko-cooperate, hindi na naman ano, wala na naman gana. So yan, nakailang take kami. Then yan yung final. O, diba? Pasensya na dun sa na ano, nadamay sa video, pero yan na yung final.
Mm, si ate girl niyo, oh, may namamalengke pa. Oh, mm, tamang pa-cute, ganyan. Ganyan tayo lagi. Then finally, nung nag-open na, yan, pasok na yung lola mo ng konting video na naman, nainis na naman ako dyan sa nagvi-video. Pero sige lang, push lang. Ayan, mm, diba? Parang galit. So, yan pala yung blind date with a book. Pipili ka lang dyan based dun sa description na nasa packaging. Then, hindi mo alam kung anong exact book yung makukuha mo. Ito guys, naloka ako. Hindi ko alam ba't kami nagpa-picture dyan. Hindi pala yan yung iniisip kong place dun sa isa sa mga movie na naman na napanood ko. Ewan ko ba? Hmm. Picture naman natin yung lolo nyo kasi syempre, para ma-feel naman niya na kasama naman siya, part naman siya ng travel ko kasi hintay ko din talaga siyang dumating dito sa U K bago ako gumala kasi iba pa din pag yung kasama mo yung partner mo, diba? Sa first time mo. So, yun. Happy naman ako. Kahit hindi naman siya ganun ka-happy kasi malay niya ba sa mga libro, malay niya ba sa mga movie na napanood ko, hindi niya alam yung mga ganun. Kaya pinarealize ko sa kanya bakit ganun na lang yung excitement ko. Napanood niya yung movie at pinaintindi ko sa kanya lahat-lahat bakit importante sa akin yung pagpunta namin sa lugar na yan. Naintindihan naman niya and ano, sinuportahan naman niya ako at the end. Kita niyo naman, di ba? Maganda naman yung mga kuha. Kasi syempre, pinagalitan natin. Hmm. Kailangan pagalitan minsan para medyo seryosohin tayo. Char. So, yan guys, sa may Portobello yan. Pabalik na kami sa Zone one. Next naming ano, pupuntahan kasi yung Chinatown. Then, imi-meet namin yung friend ko doon sa Jollibee. Doon na kami nag-lunch. Kasi yung next naming pupuntahan din ay yung mismong London Eye. Tsaka yung Tower Bridge na hindi namin na puntahan nung previous night kasi nga sarado. Yan lang. Ang ganda ng lugar. Ito naman, na-amaze lang ako kasi hindi ko alam kung may tao ba talaga sa loob. Char, comment down below kung meron ba, totoo ba yung tao dun sa loob na naglilinis o ano lang. Ano ba yan?
Ay, meron pa ng tubig.
So, ladies and gentlemen, yan yung London Eye up close. Uh, napaka-crowded nung araw na yan doon. If you wanna go for a ride, medyo may kamahalan na sa forty or thirty pounds ata per adult. So, hindi na namin pinush. Instead, nagpunta na lang kaming Tower Bridge and nag-take ng pictures. So, dyan na naman, maluha-luha na naman kami ng kasama ko because, of course, nakita na namin ng malapitan. Ayan, si Jenna, my friend, and Nene. Hmm, diba? Kape-kape lang. Let's open the book.
Yan na kultura.
Will you please open it? Please open the book.
Okay. Man Baxter.
Hindi man din.
Doon na nano.
Let's see what's inside.
Doon na guna ko magpaksi.
Eh, ano lang? Sakto lang na pagpaksi.
Tara. Oh.
Ano to? Ay, dan, ano no? The Dance of the Serpents.
The Dance of the Serpent.
Ay.
Hmm. Doon di man ano.
So, yan lang guys. Thanks for watching. Hope you enjoy my video.
Because I want you back. I need you back. This is the biggest regret I'll ever.